Meron ako na-discover din mga boss, madam. Yan, may leak yung differential. Nakikita nyo naman na may mga oily part. Tapos, ba't ko nasabi or na kita na may oil leak is dahil dito. Dahil dito. Kasi pag baklas, uh, nagtaka ako kung bakit merong bilog na itim. Tapos wala nang ibang dahilan dyan, may nagli-leak. Tapos pag-ikot, dyan na pupunta. Tapos sa engine naman, wala namang leak. Yan, nakikita ko naman, about sa transmission. Lilinisan lang dahil yan, surplus naman, di naman brand new yan. So, lead lang ng linis um, sa test drive, doon natin malalaman kung meron bang magli-leak. Wala tayong i-check sa harap dahil four by two naman ito. Walang four by four carrier na lalagyan ng oil. So, ang i-check na lang is engine, transmission, saka differential. Na good, zero bulok. Sa kabilang side, zero bulok pa din mga boss. Madas natin, goods na goods. Yan, goods na goods. Sa kabilang side, goods na goods. Yan, chassis. Nakabaliktad.